Boss Ron Ron ko.
Ayun oh.
Ano ba soft drinks mo? Ha?
Baka isama ka niyan sa Thailand, pre.
Sama niya ako sa palengke.
Paul, ano yan?
Kuha kami isda.
Uno, dos.
Hi, hi, butterfly.
Pagkasama eh, inaano mo si Gabo ah.
Oo nga.
Ito, DJ kami sasampa.
Alin ba, yung daanan o yung ano, pinanggalingan?
Yung daanan, pre.
Yung daanan?
Kasi uwi ako ng 22 eh.
Yun!
Shout out, guys.
Yun.
Shout out.
Ilan na daw?
Ganun pa rin.
Ganun pa rin.
Pero sa pangalawa, wala pa akong una.
Ayun lang. Pre, makakarating to ha. Eh, to. Bahala ka. I-mute ko ba o hindi?
Wag, wag, wag.
Guys, nakita ko ulit yung mga pinakamasisipag na CMB crew. <laughs> Pare, vlog. Sama ka sa vlog ko, pare.
Nay.
Ayan, kapwa ko gapper si paring Lakay. Tolits. Ah, pre, matagal pa yan.
Mamadali ka ba, kaibigan?
Hindi eh. Eh, mga masisipag namin na ano, crew ng CMB. Ayan, paring Lloyd. Ayan, si Jampong.
Hello, shout out, guys.
Shout out muna tayo dyan, guys.
Shout out.
Yun, oh. Ito ang buhay, ano, buhay industriya, guys.
Hello, vlog.
Hinahakot na Severs yung gamit kasi ang layo ng aming grip truck. Andoon pa. Ayun, nakikita nyo yung tangke na yon. Dito yan, banda. Nakikita nyo na yung hirap ng gumagawa ng telebisyon. Kaya sana tangkilikin nyo palagi. Alright, ayan na guys, naghahakot na sila. Oo, tulong-tulong tayo para umasenso ang ano, pelikulang Pilipino at telebisyon. Ay, tulong din tayo, siyempre. Ano pre, pagod ka na?
Hindi pa, pre. Nagsisimula pa lang.
Nagsisimula pa.
Simula pa lang.
Ito na ba yun?
Ha?
Magalit kayo, char.
Ito na ba yun?
Ayun. Ayaw mo ba umuwi ng hapon? Alas 4.
Tanghali lang ko, par.
Hapon.
Yun lang.
Di ba, Direk Chaps? Tanghali lang tayo. Tara, let's go!
<laughs>
Ang sinagot ko na, porta. Sabi, ang sabi mo?
Paring Gab ko.
Oh.
Pala Angie.
Eh, Square Roger.
Marunong sumipsip eh.
Ah, huwag ka sisipsip. Masipsip mo si Maruho eh.
Uy, nangayayat na. Felix, oh,
Nangayayat na eh.
Nagawa niyo ba kaibigan Felix ko ron?
Doon yung head ng camera.
Ikaw ba yung bagong bata ngayon ni ano? Pre?
Going strong sila, pre. Going strong. Kumikikig pa, pre. Parang manok.
Ah, doon yung head. Dito yung isang camera.
Ayun, oh.
Kailan makauwi tayo ng alas 3 ng hapon.
Yun! Di ba?
Oh, double time!
Oh.
May pulang araw bukas eh, kayo pa rin.
Sabi na ito, yun! Pero iwan siya mamaya eh.
<laughs> Punta sa unit 1.
Lipat sa main eh.
Sige, hiwalay kami ngayon, hiwalay.
Ay, wala ba?
Ay, wala.
Service.
Sana all, sana all, sana all.
Uwi na rin. Hindi, may pulang araw tayo bukas, di ba?
Kayo.
Meron ba? Oh, meron.
Uy, lupit mo talaga, Boss Jericho. May pulang araw pa.
Ito, director ko.
Pag umuwi ka na maaga, Kuya Jerry, magagalit si Tom.
Para maabot ko sa pare. Baka nakakarami ng Red Horse.
Ah, di ba naabutan ng nakaraan?
Oh, hindi eh.
Kita mamaya, libre kita ng ano.
Malasing agad eh.
Ano yung soft drinks mo ba?
Hindi nakarami ng Red
Boss Ron Ron ko.
Ayun, oh.
Ano ba soft drinks mo? Ha?
Baka isama ka niyan sa Thailand, pre.
Ayan, oh.
Sama niya ako sa palengke.
Pon, ano yan?
Kuha kami isda.
Ano mo isda?
Hi, hi, butterfly.
Pagkasama eh, inaano mo si Gabo ah.
Oo nga.
Ito, DJ kami sasampa.
Tatanggal talaga kita sa head crew eh.
<laughs>
Huwag mo na mag-head crew ha. Tawag ko si Joy ha. Kunin mo doon. Makakauwi na alas 3. Eh, alam mo naman yung ginagawa ko eh. Nag-abot-abot ako.
Hindi, sabihin mo, naisip mo na nga, hindi mo pa ginawa.
Naisip mo na pala eh.
Wala talagang ano to.
Ano, pre? Ano, pre?
Yun.
Ano pangalan ng ano mo? YouTube?
Ano, Sa YouTube channel, Ka-Shooting. Ayan, KASHO TING.
Ayun.
Yan,
Oh, guys, subscribe natin yung YouTube channel ng kaibigan ko, si Gibson. Ka-Shooting.
Yan.
Kung ano yung spelling nung shooting, yun din. Tapos dagdagan mo lang ng K sa umpisa.
Pero walang ano ah, hindi double O.
Walang space.
Isa lang, isang O lang.
Ah, shooting. Okay, parang shot.
Oo, parang ganun.
<laughs> Parang shot. Oh, yan, yan guys ah. Subscribe natin.
Thank you, thank you.
Pong, tulala ka na, Pong.
Iniisip ko maigi, pre.
Ang alin?
Alin? Alin ba? Yung daanan o yung ano, pinanggalingan?
Yung daanan, pre.
Yung daanan?
Kasi uwi ako ng 22 eh.
Yun!
Shout out, guys.
Yun.
Shout out.
Hello.
Kung gusto niyo Kung gusto niyo kumain ng jampong, ito yung kontakin niyo.
Welcome to my guys.
Kalimutan mo na pa uwi.
Andito lang kami si Jampong.
Yun.
Linis ang daan ng tubig.
Pinapauwi na ako, sabi, magsasarado na raw eh. Baka daw makaabot.
Yun lang.
Ikaw di mabibiyak na naman eh, ika.
Parang mga 20 ko pang uwi.
Ilan na ba ang ano mo? Ilan na? Ilan na inakay mo?
Ilan na daw?
Ganun pa rin.
Ganun pa rin.
Pero sa pangalawa, wala pa akong
Ayun lang. Makakarating, pre.
Sino Yuri?
Pre, makakarating to ha. Eh, to. Bahala ka. I-mute ko ba o hindi?
Wag, wag, wag.
Live mo, live, live.
Ano nga, pito eh. Sa GMA.
Ah, si Jury.
Ilan ano? Dalawa?
Tatlo ata yun.
Ba, malibog din ang naghahabol sa panahon.
Sandbag na lang.
Kuya Jer, makakarating.
Sasama yung ano eh. Hindi sasama yung tirang tirang manok eh.
Nakasubscribe sa YouTube ko yun,
Balas mo.
Sa YouTube ba yan?
May YouTube ka rin ba?
Oo.
Anong ano ng YouTube mo?
Monetize na eh.
Ah, talaga?
Pusang Gala TV.
Hawak ng baril. Pagdilat yung mata mo, nakabili tayong tinapay.
Pare, ano mga swing mo dyan? Swing mo.
Oo. Oh, dito.
Yan, yung background yun. Yan.